Guys, grabe. Natatawa ako dito sa business na to. Alam niyo ba bakit? Tingnan niyo to. Ayun guys, so no rental expense, no monthly dues, no physical store. Ito dito, kahit na wala kang pwesto, no, wala kang babayarang upa, and wala kang babayarang monthly. Kasi lifetime yung negosyo. Grabe. Isa pa, nakakatuwa pa tong isa. Tingnan mo. May 20% ka pang discount sa lahat ng products ng Siomai King. Ito pa, 20% din yung pwede mong kitain sa negosyong ito. Be a dropshipper now. Grabe. Pwede kang kumita anytime, anywhere. Gamit lang yung cellphone mo. Mag-a-add to cart na yung customer mo dyan. Okay? Kaya, maging online franchise ka na.